Ang father ko naman po, ang naging trabaho niya talagang mag-pusher uh, ng droga. Sa una po, medyo natatakot, pero kapag nandun ka na po pala sa droga, immune ka na.
Nag-iwan ng malaking puwang sa puso ni John ang pag-alis ng kanyang ama para tulungan ang kanyang kapatid sa Zambales sa kanyang negosyong bar at lumberjack. Kapalit nito ay pagbili ng kailangang gamot ng kanyang tatay sa sakit nitong diabetes at kidney problem.
Nung siya alis, nagpaalam naman po siya ng maayos. Ang sabi niya, mag-iingat kayo. And siyempre sa amin, as a family na naiwan niya, uh, andun yung na- ramdam namin yung kakulangan ng isang ama. Financially, at the same time, yung father figure, talagang yun ang nagkulang sa amin.
Dahil dito, nagbanat ng buto ang kanyang ina para sa pamilya.
Sabi na lang niya, gagampanan ko yung role as a father. Ako yung, ako yung magtatanggol sa inyo, ako yung pupunta sa school nyo, ako yung gawin yung sumbungan. Parang ipinapadama ng mother namin na kaya kong i-feel yung, yung gap ng father niya, pero andun pa rin yung longing eh. Andun pa rin yung longing. Kailangan ko rin mabisi yung sarili ko para uh, hindi ko, hindi ko maalala yung father ko.
Sa kabila ng kahirapang dinaranas ng mga panahong iyon, nananatiling tapat ang ina ni John sa kanyang pananampalataya. Sa tuwin ay ibinabahagi sa anak ang magandang balita ng Diyos.
Uh, actually, lagi niyang sinashare kapag yung mamamatay na. Alam ko kung saan ako mapupunta. Gusto, gusto ko uh, maging sa inyo kapag uh, kayo ay binawian ng buhay, magkaroon din kayo ng salvation. Yun yung kanyang laging uh, sinasabi ko sa amin.
Dala ng kahirapan sa buhay, hindi kinayang pag-aralin ng ina si John kung kaya't nagdesisyon siyang ipadala siya sa Zambales para pag-aralin ng tiyuhin na siyang tumulong din sa kanyang ama.
Eh, sabi niya, mag-iingat ka, uh, pasalamat na lang tayo sa tito mo. Yung word na lang yun, ang ikikip mo, na mag-iingat ka, tatandaan mo, mahal na mahal ka namin, hindi ka namin pinamimigay, mahal ka namin.
Sa pagpunta ni John sa Zambales, nagbago nga ang kanyang buhay, subalit patungo sa kasamaan. Nagbukas ang kanyang isipan sa bisyo hanggang umabot sa paggamit ng droga.
Masaya po ako kapag ganun yung ano, nalilimutan ko po yung uh, longingness ko sa magulang ko. At sa tingin ko, akala ko masayang masaya ako doon, kaya patuloy kong ginagawa yun.
Ang kanyang sariling ama ay nagsimula na ring magbenta ng droga para kumita ng pera. Kalaunang nagdesisyong bumalik sa kanilang tahanan sa Cavite ang mag-ama at nagpatuloy sila sa ganitong gawain.
Ang father ko naman po, dahil wala naman siyang alam na ibang trabaho, dahil nasa Zambales siya pag, para ipagamot, ang naging trabaho niya talagang mag-pusher uh, ng droga. Sa una po, medyo natatakot, pero kapag nandun ka na po pala sa sa droga, immune ka na, nawawala po yung takot, parang normal na po yung ginagawa nyo. Parang uh, hindi na kayo natatakot sa, sa pulis, hindi na kayo natatakot sa mga taong nasa paligid nyo.
Sa isang pagkakataon, nahuli ng otoridad ang tatay ni John dahil sa pagiging drug pusher nito.
That time, natakot po ako, nagkaroon po ako ng fear kasi balita at sabi ng mga kaibigan ko, hinahanap din yung, yung anak, which is alam ko ako yon. So that time, uh, gusto kong dumalaw sa father ko na hindi ko magawa.
O sige na, umalis ka na.
Grabe, Eric, no? I mean, yung father mo or your parents are supposed to be the one na gabayan ka, no, sa tamang landas. But I mean, what if your your own parent is a drug addict, di ba? Nakikita mo, siya mismo nagtuturo sa'yo paano gumamit nito. I mean, di ba, the effect on a child, I mean, it's so hard to resist at a child, you know, yung lure ng addicting drugs, di ba?
Yeah, and we saw another story how important parenting is.
Yes.
You know, the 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 calling of a, becoming a parent.
The responsibility, yeah.
no? The responsibility that comes with it. You know, recently I saw street children na engaged this uh, siblings, no? Tatlo sila, nagpapagala-gala. Their mother died according to them, and their father is nangangalakal.
Yes.
And im- imagine, no, pinabayaan lang silang maghingi-hingi ng pera sa kalye. The, and I'll go back to the thought, no, the importance of a parent to a child, intentionally training them.
Yes.
At alam niyo po, batay sa pag-aaral, ang mga batang lumaki sa isang dysfunctional family ay magkakaroon ng behavioral at emotional problems. At nakita po natin yan sa kwento ni John. Bagamat naibabahagi sa kanya ng ina ang magandang balita ng Diyos, nalihis pa rin siya ng landas.
Wala siyang kinagisnang healthy and nurturing family environment na mahalaga sa paglaki ng bata. Importante kasi, no, ang isang interpersonal relationship sa pagitan ng mga anak at magulang. At sa kaso ni John, magkahiwalay na nga ang kanyang mga magulang at hindi rin nagabayan mabuti ng kanyang ama.
Kasama natin sa studio si John upang ating makapanayam.
Welcome.
Hello!
Salamat po.
So John, welcome po dito sa ating uh, kwentuhan. Ano? Maganda naman yung pangaral dyan ng mother mo sa iyo, and I'm interested to know, and I know our viewers are also wanting to know. Sinuportahan ka rin ng uncle mo, pero ano ang nakapagtulak sa iyo na malihis pa rin ng landas?
Yung pong pangungulila.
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 Okay.
Supposed to be kasama ko yung magulang ko, yung mother ko, and yung mga kapatid. And yun po, seemingly, hindi, akala nila masaya ako.
Oo.
Nag-aaral ako, pero deep, deep inside in my heart, may, may lungkot, may kurot.
Oo.
Ayun po.
Oo.
Na hinahanap mo yung saya ng isang pamilya Yung buong pamilya. Siyempre, bilang, ah, bilang anak, nangangarap po tayo na ano, na, nangangarap po ako na masayang pamilya. Buo.
Tama, Camila, no? Kasi basic need of a person is to be belong.
Yes.
No? Mapabilang ka, may mag-accept sa'yo ng may to be loved, no?
And to be loved by your parents, yeah.
May pagmamahal. And then, of course, even if you're in a good environment of uh, walang kakulangan siguro sa finances or food or what, whatever support, love is the most important thing. So, pero uh, nabanggit mo nga dyan na pangungulila. Pero gusto ko na ring malaman, paano ka nagsimulang mag-drugs?
Nagsimula lang po siya sa ano, sa curiosity, patikim-tikim, patikim-tikim doon sa ah, ginagawa nung father ko. Nakikita ko siya nagiinom, nakikita ko siya naninigarilyo, mm. nakikita ko yung ginagawa niya. So, ipagmamalaki ka niya sa mga ano niya po, sa mga kaibigan.
Mm.
Yung anak ko mag, ah, umiinom yan. <laughs> Yung anak ko ah, naninigarilyo yan, kaya niya yan.
Oh. Wow.
So, susundin mo.
Pati yung drugs ba, pinatikim niya yun sa'yo?
Actually, hindi niya pinatikim, pero pinatikim niya sa akin yung iba, yung drugs.
Nakikita mo.
Ah, curious po ako.
Pinatikim niya, pinatikim niya yung drug mismo?
Hindi po. Naka-open naman po siya.
Ah, naka-open. So, an nag gumagamit siya, nakikita mo siya?
Ah, opo, nakikita ko po.
Ah, okey. Alright.
So, kaya po,
Pero, ah, bakit yun sa video sinabi mo, "Natatakot ako"? Was he asking you to sell drugs or buy drugs? Bakit ano sinabi mo natatakot ka?
ah, yung sa pagbili po ng drugs po yun.
So, inuutusan ka niya na bilhin yung drugs for him?
Nung nag, ano na po, nag, ah, naging pusher na po yung aking father.
Mm.
Okay.
So, nauutusan na siya.
Ah, okey, okey. Oo.
Ikaw naman, anak, bumili. Parang
Oo.
Yes po.
ganun.
So, kaya nga ma oh, it will also influence a child.
It became a family thing.
Oo, yes. Was your mom aware ba siya sa nangyayari?
No, hindi po.
Mm.
Hindi niya po alam lahat.
I mean ah, so talagang tinatago niya dun sa ah, tinatago ng father mo dun sa wife niya. So, ikaw lang nakakaalam.
Yes po.
Okey, so, you know, I just was wondering, paano naka naapektuhan yung pag-aaral mo? What grade were you were you in high school or were you grade school when that happened?
So dahil ako po ay pinagpapaaral nung uncle ko po, ah, para hindi po nila ah, mahalata na there's something wrong sa pag-aaral ko, ah, pinagbubuti ko po yung pag-aaral ko.
Mm. Yes.
Wow.
Ginagawa ko pong ah, ah, yung pag-aaral ko, ah, doon ko po binubuhos yung pangungulila at saka doon sa drugs, hindi po nila alam.
Yes.
Wala po sila talagang idea.
You were in high school ba or in high school.
Yes, yung high school po.
So you but you were also using drugs at nag-aaral ka at the same time?
Yes.
So, bakit ninyong naisipang mag-ama na bumalik sa Cavite naman?
That time po, uh, I'm fi- I graduated fourth year high school and my uncle passed away.
Mm.
So, para hindi na rin makabigat ng burden sa mga naiwan ng aking uncle, we decided to move and go back to Cavite.
So dyan, pagdating sa Cavite, ah, pinagpatuloy ninyo ang paggamit at pagbebenta ng drugs hanggang sa nakita natin, nahuli na nga ang father mo. Etong oras bang ito naging wake-up call na sa iyo na ayoko na nito, tigilan ko na ito? Ano naging re-, anong naging, ah, effect nito sa iyo?
Parang nung nahuli po yung father ko, ano lang, parang natakot, nagkaroon ng fear.
Mm. Mm. Mm.
Nahuli po siya ng police, but <laughs> ah, baka mahuli ako.
Baka mahuli ka rin. Okay.
But kapag nakikita mo po yung ano, yung bisyong yon, hindi, hindi po ma...
Hindi may, hindi pa, no? Meron ka pang, may bandage pa din kasi yung kasalanan, ano, yung bisyo na yan. Ay, na addicting kasi, siyempre, addict pa, ganyan.
Yeah.
Tama ba? Makukonsider mo na you're an addict of this, um, substance?
Yes po, yes po. Yes po. Yung malakas po yung attraction nung substance na yon na talagang parang kapag nakita mo siya, parang ayaw mo siyang ayaw.
Hatak.
Parang magneto, magnet.
Mm-hmm, mm-hmm.
Pag nandiyan, madidikit ka talaga.
Mm-hmm, mm-hmm.
Upang makaiwas sa pagkaaresto, pinapunta si John ng kanyang nanay sa Korea. Matuldukan kaya doon ang masamang bisyo?
Gusto ko po talaga magka-diploma. Gusto ko po talaga maging degree holder. Naging sandalan ko na po, C B N Asia po. Pag po ako nanonood po doon, parang lagi po ako nire-remind na, ni Lord na totoo ako, di kita iiwan. Hindi daw po siya cancer. Himala po talaga, miracle po yun. Diploma lang hiningi ko sa'yo, pero binigyan mo pa ako ng bonus.
Congratulations, Madel. Nakaka-inspire ang faith at perseverance mo. Alam niyo po, marami pang katulad niya ang maaari nating matulungan. Please visit c b n asia dot com slash give and sign up to become a monthly partner today. May the Lord bless you as you share your blessings with others in need.
Join Gary V, Dulce, Sam Concepcion, and many more surprise guests in Beyond Measure, C B N Asia's thirtieth Anniversary Concert on September twenty-fourth at Smart Araneta Coliseum. Scan the Q R code to go to the ticket order form, fill out the form, and submit. Proceed with the donation process at the C B N Asia Giving page. Type the donation value of your tickets. Don't forget to include Beyond Measure in the donation notes field and expect to receive an email and S M S confirmation from C B N Asia. See you at the concert, and together, let's celebrate God's faithfulness beyond measure.
When we talk about dysfunctional family, it's a family where it is uh, chaotic, very conflictual, uh, uh, the presence of abuse, uh, neglect, maybe vices or addiction, where the family, especially the husband and wife, if they cannot contain it anymore, it will lead to separation. Malaki ang effect, especially in the psychological development of the children. Psychological development that includes uh, mental, emotional, or cognitive, even the spiritual aspect of the child. So it will really affect uh, greatly, especially in the formation of the personality of the child. If the family is broken, it will also lead to some traumatic experience to the child in the way they perceive things. Uh, it will affect even the way they look at relationship. So there's no uh, processing, but they can only feel. So as they grow older, so nandun na yun at the back of their mind, their psyche, that pain, that trauma. Take double effort to really replenish uh, what has been lost of the child. But if the mother is not capable enough, kaya mas lalong nasisira ang mga bata. Acknowledge it and look for ways, like seek help. Baka may matutunan ka sa iba. Or like for example, counseling in the church. Pupunta ka doon para mas matulungan ka, maintindihan yung sarili mo. Because uh, healing in the first place is self-awareness. According to the scripture, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. So it is really training. And training is not only what about what you say. It is really about what the children catch or caught when, ano, I mean, the parents should be an example. When you train the child, the parents are example too.
Upang umiwas sa gusot, minabuti ng ina ni John na ipadala siya sa Korea sa tulong ng isang kaibigan.
Gusto nila makapagtrabaho muna ako. At uh, nung time na yon, merong isang pabrika na nangangailangan for Korea. Ang akala nila makakalayo ko sa bisyo. Kaya gusto nila akong in-encourage nila ako, maganda yan, maganda yan. Kahit yung, yung salary naman talaga napakaliit. Uh, pumunta ka, pumunta ka, just na makapag-ano po ako, makapag-cool down.
Sa pagdating sa Korea, nagtrabaho bilang factory worker si John. Subalit, nagpatuloy pa rin siya sa kanyang mga bisyo at droga.
Sa simula parang coping lang eh. Pero nung habang tumatagal, hinahanap mo na talaga siya. Hinahanap na ng katawan mo. Parang part of your life na siya. Mas malayo po ako doon. Wala kang pangingilangan.
Makalipas lamang ang ilang buwan, umuwi ng Pilipinas si John para kamustahin ang kalagayan ng ama. Hindi nagtagal, bumalik din siya sa Korea para magtrabaho muli, subalit nagkaroon ng economic crisis sa Korea. Nawalan siya ng pinagkukunan ng kanyang supply ng droga, kaya't binaling niya ang kanyang atensyon sa pambababae.
Papalit-palit na mga girl, and kapag po sila ay, halimbawa po, nagdalang tao, uh, ako po yung nag, ano na, kung pwede, ipa-abort natin. Kasi hindi ako ready sa commitment. Wala tayong pinag-usapan about commitment. Parang ang, hindi ko alam kung tao ako noon eh. Yun po yung ano ko sa sarili ko, hindi ko alam kung, kung tao ako or ano kasi wala akong pakialam sa damdamin ng, ng mga kababaihan. Wala akong damda, wala akong pakialam sa damdamin ng iba. Ang gusto ko lang, masaya ko.
So nakita natin, no, Camila, talaga na yung progression ng kasalanan, no, hindi siya natatapos. Maybe it will stop for a while, but it, then it progressed to something else. Like in the case of John, napunta naman sa pambababae, no?
Oh, ganun yung addiction, di ba? Parang, ah, you take out one kind of addiction, pag hindi siya nare-resolve, naghahanap ka ng another source of addiction. Ito naman sa pambababae, okay? So, you know, we are back on the seven hundred Club Asia at kasama pa rin natin si John. Ah, sa halip, John, no, na matuldukan yung pagda-drugs mo, na ipagpatuloy mo to sa Korea. I just wonder, no, hindi ba sila stricto doon sa Korea? Paano mo naipatuloy doon? Ah, at paano ka nakakalusot?
Very strict din po sila.
Mm-mm.
But matalino po mga Pinoy. <laughs>
<laughs> Mas, mas matalino mga Pinoy.
Mas matalino tayo.
Matalino po mga Pinoy.
<laughs>
So, through...
So, nag- nag-import po sila ng mga, ng mga food dati, mga gulay,
Mm.
Mm-mm.
and fish, meat, like that.
Mm-mm.
And doon po nila sinasama dati
Mm.
Ang nags-,
before.
Wow.
ang nagsasell sa inyo, nag-, nagpapadala sa iyo, mga
Pinoy din.
Ah, mga Pinoy po, mga
Pinoy din?
Pinoy din.
Pinoy.
Ah, okay.
And pag nakuha na nila doon yung ano, may magbebenta rin po ng mga Pinoy.
Mm-mm.
Mm-mm, mm-mm.
Ayun, okay. So, so gaano kalaki yung nagagastos mo sa pagda-drugs? Kasi ito ngayon, ano, ah, Mm-mm. ine-export na to <laughs> Korea yung drugs, no? How much was it? At least monthly, magkano yung gastos mo nun?
Uh, monthly. Kasi kapag nag-drugs po kayo, hindi lang drugs, kasama po yung alak, kasama po ang sugal.
Mm.
Ah, yes.
So, maybe yung uh, full salary nyo, a month, kaya pong ubusin yon.
Ubus talaga.
Kulang pa. <laughs>
Mm.
Yes, oo nga, totoo yan.
So Camila, John, nasabi kanina, no, sa kwento, nagkaroon ng economic crisis sa Korea, no, at natigil ka sa pagda-drugs.
Yes.
Ano ang naging kaugnayan nito sa source mo? Anong, anong connection nito ngayon? Dahil natigil na lahat eh. So paano na ang connection mo ngayon sa mga kasama mong nagda-drugs din?
So wala na po. At uh, maybe natigil na rin nila.
Mm.
And uh, nawalan kami ng connection. Yung iba nahuli.
Mm, mm, mm.
Nakulong po yung iba na
Ay,
Sa Korea?
pusher ng sa Korea po.
nahuli.
No.
Nakulong sila doon.
Yes po, yes po.
Oh.
Because they are the ones pushing for it. Sila yung nagbebenta.
Yes, yes.
Ikaw, you, nung nasa Korea ka, hindi ka naman nagtitinda.
Sila po yung nagbebenta. Hindi po.
Gumaga, ano ka, kliyente.
Yeah, kliyente, kliyente.
Customer ka nila.
Customer po, customer.
Okay, okay, okay.
So dahil, you know, humina nga ah, itong drug business na nga in Korea, nabaling naman yung attention mo sa mga babae. I mean, what was going through your mind, no? Yung, you know, how did you look at these women? And uh, you also said in your story that you actually asked them to abort, you know, uh, kung nabuntis sila. I mean, how did this impact you later on? I mean, looking back, I mean, does it, it impact a man the same as it impacts a woman? Kasi when a woman goes through abortion, may there's a, you know, physical and emotional, you know, uh, effect on the woman. Does it also affect a man?
Yes. Apektado po rin po sa, sa aming mga lalaki.
Mm-mm. Yes.
Kaya ang nasa isip ko noon, uh, hindi ako nakaramdam ng love. Hindi, hindi nabuo yung family namin, nawala yung love.
Mm-mm. Mm-mm.
So parang ayoko rin na maranasan nila.
Ay, parang gumaganti ka sa kanila.
Mm.
You don't want them to feel love for their child.
Ah, so, mm, parang ang, correct me John, can you answer this clearly? Kung pag nakikipagrelasyon ka, hindi ka tal- hindi mo talaga sila mahal.
Yes.
Nilalaro-laro mo lang talaga, ganun ba? Anong anong masasabi mo diyan?
Yes po, yes po. Uh, sa relationship, iba po yung mahal, iba po yung gusto, or sa mga salitang Pilipino, type, yung mga ganun po.
Yes. Yes, oo.
Mm.
Gusto lang, just fling.
Mm-mm.
Mm.
Yun po, kaya po dahil nawala po yung droga, so dapat may ibang out,
Mm.
ibang pagkakaabalahan, which is na-focus yung, ah, ah, okay, ayun po.
Oo. Oo. Involved yung relationship, Camila, pero kay John, bisyo lang din siya.
Yes.
Yes.
Oo, oo.
Tinrato niyang object of um, uh, pleasure.
Yes.
Kaya walang love. Ano? Talagang it's a fleeting situation. Maraming salamat sa iyo, John. Napakamakulay ng buhay mo kung saan-saan ka napunta sa paghahanap ng kaligayahan.
So how deep will John go on living a wayward life? Malalaman natin yan sa pagpapatuloy ng kanyang kwento. Kaya abangan nyo yan. Magbabalik kami, huwag kayong aalis.
Para kay Yahweh. Hey!
The results of a dysfunctional family on children are nothing short of disastrous for their physical and mental health.
That's true, no? The children struggle with feelings of belongingness. Wala silang matakbuhan kapag may problema sila. Kaya yung kakulangan sa pamilya, hinahanap pa sa labas.
At doon na pumapasok ang pang-akit ng diablo. Nandiyan ang drugs, alcohol, and risky sexual activities. Pero alam niyo po, gaano man kalalim ang pagkakalubog ninyo sa kasalanan o anumang uri ng adiksyon, handa kayong iahon ng Diyos at makawala sa gapos ng kasalanan. At kung nasa ganito kayong sitwasyon ngayon, kung ikay nakikinig ngayon, nanonood ka at nararamdaman mo na mali na itong ginagawa mo, may pagkakataon kang lumapit ngayon sa Diyos. Ang kailangan mo lang gawin, isuko mo lahat ng iyong ginagawa na alam mong hindi tama sa mata ng Diyos at sa iyong kapwa. At higit sa lahat, isuko mo na rin ang iyong buong buhay sa Kanya. At kung gusto ninyong gawin yan, sundan niyo lamang po ang isang simpleng panalangin, panalangin ng may pananampalataya na mula sa inyong puso, na merong honesty, may transparency, at isusuko mo lahat sa Kanya. Manalangin tayo. Aming Diyos Ama sa langit, patawarin niyo na po ako sa aking mga kasalanan. Pagod na pagod na po akong maghanap ng pag-ibig, pagtanggap, kasiyahan sa tao at sa bisyo. Ngayong oras na ito, tinatanggap ko po ang libreng regalo ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Tinatanggap ko po ito ng may pananampalataya. Salamat po sa bagong simula, sa bagong pag-asa at sa bagong buhay kasama ka. Salamat, Panginoon, dahil kaya mo kong baguhin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. There are people watching right now, no, and they are struggling with different types of addictions. We would like to pray for you. Merong mga taong nanonood ngayon, yung uh, nalululong rin sila sa droga, and the Lord, He wants to free you. All you have to do is just surrender everything to Him, give your life to Him. So right now, Lord, in the name of Jesus, may mga tao ngayon, um, they can't, di nila, they cannot turn away from drugs, but Lord, you will give them the supernatural power, Lord God, to turn away sa, sa ganitong buhay dahil masisira ang kanilang buhay, masisira ang buhay ng kanilang pamilya. So in the name of Jesus, Lord, you are setting these people free, those people who are ad- addicted to drugs. There are also people who are watching who are addicted to video games uh, and, and La, hindi na nila mabababa yung kanilang mga gadgets. Lord, would you also free these people from the addiction of, of, um, of gadgets, Lord God? There are also people who are addicted to other sorts of vices, from smoking to drinking. Alam niyo, makakasama sa katawan niyo. And yet, it's so hard to give it up, even if you want to give it up. So the Lord, He will give you that supernatural grace na, na biglang mawawala yung desire mo para uminom. And the Lord, that is your window, your window para so that you can have total freedom from this addiction. So in the name of Jesus, He is freeing you right now from all these addictions. Thank you, Lord Jesus. And He is healing your body. There are also people who are watching right now, no, at iba-iba ang kanilang mga, uh, sakit sa katawan. Um, there are people who are struggling with cancer, who are going through chemotherapy. The Lord, He will see you through. You will not die, but you will live and you will be healed in the name of Jesus. People who have breast cancer, people who are watching with leukemia, people who are watching with prostate cancer, with different cancers of the body, you are free and the Lord is healing you right now. Thank you, Lord Jesus. In Jesus' name. Amen. Kung sumabay kayo sa panalangin at tinanggap ninyo si Jesus sa inyong buhay, kayo ngayon ay malaya na sa gapos ng kasalanan at adiksyon. Ang sabi sa Bible, kayo'y tunay na lalaya kapag pinalaya kayo ng anak.
If you experienced or felt the healing touch of the Lord, we would like to hear from you. Call our prayer center at eight seven three seven zero seven hundred. You can also share with our trained prayer counselors whatever you are going through. They will pray for you and give you biblical advice. If you want to be connected to a Christian church near you, they can also do that. Our trained prayer counselors are available to answer your calls twenty-four hours a day, seven days a week.
Pwede rin kayong magpadala ng inyong mga mensahe sa Facebook Messenger ng The seven hundred Club Asia. Pwede rin kayong makipag-chat sa amin. Mag-log on sa aming website c b n asia dot org slash media center. At i-follow nyo rin kami sa iba pang social media platforms gaya ng Instagram at X na dating Twitter.
We live in a sinful world, but the grace of God teaches us to resist worldly passion and everything that is not godly. The Bible in Titus two twelve says, it teaches us to say no to ungodliness and worldly passions and to live self-controlled, upright, and godly lives in this present age.
Sa wikang Tagalog, ito ang nagtuturo sa atin upang talikuran ang makamundong pamumuhay at damdaming makalaman, at upang makapamuhay tayo ngayon ng may pagpipigil, matuwid at karapat-dapat sa Diyos.
Thank you all for watching and thank you for the support of our faithful partners that enable us to produce stories of hope on the seven hundred Club Asia. If you are not yet a part of this mighty work of God through our show, call the number on your screen or scan the Q R code and partner with C B N Asia. We want to bring you more inspiring stories with godly perspectives on different challenges in life.
Bukas sa pagpapatuloy ng ating kwentong tampok sa linggong ito, makikilala natin ang bagong babae sa buhay ni John. Mahatak kaya niya si John sa landas ng pagbabago o sa higit na malalim na kumunoy ng kasalanan? The John Carampot Junior Story. Abangan niyo yan bukas. God bless you more and more! Ngayong Martes,
Kahapon, napanood natin kung paano natuto ng iba't ibang bisyo si John upang matakasan ang masalimuot na buhay. Pinapunta si John ng kanyang ina sa Korea para magtrabaho.
sa Korea, nakilala ni John si Jacqueline. Siya na kaya ang hahatak kay John sa landas ng pagbabago o sa kumunoy ng kasalanan? Sabay-sabay nating alamin sa pagpapatuloy ng kwento ni John Carampot Junior
Dito lang sa The seven hundred Club Asia, Martes, alas dose ng gabi sa G M A.